Sa mundo ng call center, sanay na ang mga ahente sa puyatan, sa kape, at sa mga reklamo ng kliyente. Pero minsan, may mga tawag na hindi dapat sagutin at may mga gabi na hindi dapat pasukan. Hello po sa ating mga tagapakinig ng D J O Horror Stories. Isa na namang kwento ng katatakutan at minsan may katatawanan. Pero huwag po nating kalimutan na ang kwentong ito ay kathang-isip lamang at ginawa upang magbigay aliw sa mga nakikinig. Alas onse ng gabi. Papasok si Lara sa twenty-fifth floor ng opisina sa Ortigas. Ang shift niya, graveyard, tulad ng dati. Ah. Gabi na naman. Kape, tara.
Sige, pero wag mo akong iiwan mamaya ah. Ang creepy ng floor natin pag three A M eh.
Iba ang lamig ng hangin ngayon. Ingat kayo. Good evening. This is Lara from Phoenix Tech Support. How may I help you? Nasaan ang anak ko? Pasensya na po. Anong concern ninyo? Ang anak ko. Nasa linya mo. Isa sa inyo.
Lara, may narinig ka rin? Parang may humahagikhik sa kabilang cubicle kahit wala namang tao.
Oo nga eh. Pinagtitripan ata tayo. May kasamang espiritu ang linya kanina. Hindi yan ordinaryong tawag.
Ano bang pinagsasabi ninyo? Focus tayo sa K P Is. Tigilan ang takutan.
Ako'y gutom na. Nagpanik ang mga tao. Nag-brown out ng ilang segundo. At sa pagbabalik ng ilaw, may isa nang nawawala.
Hala, nasaan si Tess? Nandito lang siya kanina sa likod ko ah.
Hindi siya umalis. Teka, may dugo sa sahig?
Halika kayo, dumikit kayo sa akin. Lara, saan ka pupunta?
May narinig akong iyak. Parang, parang bata.
Sa dulo ng hallway, nakita ni Lara ang isang maliit na batang umiiyak. Ngunit sa likod ng bata, may isang aninong humahaplos sa hangin. Ah, anong kailangan mo?
Ako ang ina ng nawawalang tinig. Ako si Tess. Hindi ako dapat nabulabog.
Nagising si Lara sa clinic. Siya lang ang natagpuan. Si Tess? Wala. Pero sa C C T V, isang babae ang gumagapang palabas ng building na parang hayop. Mula noon, sarado na ang twenty-fifth floor tuwing gabi. Walang nagsasalita tungkol kay Tess. Pero may mga ahenteng nakakarinig pa rin ng boses sa linya tuwing alas tres ng madaling araw. At dyan po nagtatapos ang ating kwentong Night Shift, ang halakhak sa linya. Hindi lahat ng trabaho ay para sa lahat ng oras. Ang katawan at kaluluwa ng tao ay may hangganan din. Sa paghahanap buhay, huwag kalimutan ang pahinga at higit sa lahat, ang panalangin. At dyan nagtatapos ang isa na namang kwento sa D J O Horror Stories. Sana'y napaisip ka, kinilabutan, o kahit papaano naaliw. Huwag kalimutang i-follow si D J O para sa mas marami pang kwentong kababalaghan, katatawanan, kilig at aral. Hanggang sa muli, mga ka-D J O, tandaan, sa bawat kwento may nakatagong multo. Kita-kits sa susunod na episode.